Kumusta mga kaisla? Welcome na naman sa ating panibagong vlog at sa ating panibagong motorcycle review. At ngayong araw ang motor natin pag-uusapan, walang iba kundi itong Honda Click one sixty at Yamaha Aerox one five five. Ito yung comparison video na kung saan alamin natin kung ano nga ba yung motor ang babagay sa iyo. Itong Honda Click one sixty ba or itong Mio Aerox one five five? At sa video ito, ating musisiin side by side ang dalawang motor na ito. Pero bago ang lahat, ipasok muna natin yung intro para mukhang pro. Magsimula tayo sa Honda Click one sixty. Itong Honda Click one sixty ay equipped ng single cylinder, four-stroke, four valve, liquid cooled, single overhead cam. Mayroon siyang maximum power na fifteen horsepower sa loob lamang ng eight thousand five hundred revolution per minute niya makukuha. At ang kanyang maximum peak torque naman is thirteen point eight newton meter sa loob lang ng seven thousand revolution per minute. Ang kanyang compression ratio is twelve is to one. Diyan nga, liquid cooled ang motor na ito. Ang kanyang displacement is one hundred sixty c c. Four valve na rin ito at powered by A S P Plus ang kanyang engine. Samantalang itong Yamaha Aerox one five five naman ay powered by single cylinder, four stroke, four valve, liquid cooled, single overhead cam. Mayroon itong maximum power na fifteen point one horsepower. Tapos makukuha lamang yan sa eight thousand revolution per minute. Ang kanyang maximum peak torque naman is kaya niyang kumuha ng thirteen point eight newton meter sa loob ng six thousand five hundred revolution per minute. So, halos magkapareha lang sila ng power output ng Honda Click one sixty. Yung Click one sixty is fifteen horsepower din yon. Tapos yung kanyang torque is thirteen din. Halos magkasim lang sila dito sa Mio Aerox one five five. Sa kanyang compression ratio naman, yung sa Click one sixty is twelve yun. Dito sa Yamaha Aerox one five five is ten point six is to one. So pareho sila ng liquid cooled kaisla. Pareho din sila four valve. And din yung kanyang difference sa power output, sa horsepower is point one lang. Si Click one sixty is fifteen horsepower, samantalang itong Yamaha Aerox one five five is fifteen point one. So point one lang yung difference nila sa power output. Sa torque naman, magkapareha sila thirteen point eight newton meter. Ang pagkakaiba lang nila, itong si Yamaha Aerox one five five, ang thirteen point eight na torque niya ay madali niya makukuha dahil six thousand five five hundred R P M lang ang kailangan niya, ma-achieve na yung thirteen point eight. Samantalang si Click one sixty ay kailangan niya ng seven thousand revolution per minute or R P M para makuha yung thirteen point eight. Mas maliksi itong Yamaha Aerox one five five compare dun sa Honda Click one sixty. So lamang siya ng five hundred revolution per minute in terms kung torque yung pagbabasihan natin. At sa mga lighting system naman, itong Yamaha Aerox one five five at Honda Click one sixty ay pareho L E D yung mga ilaw nito. Pero si Yamaha Aerox one five five, ang pagkakaiba kay Click one sixty, ang ilaw ng kanyang signal light is naka-bulb type. Samantalang si Click one sixty is naka-full L E D, ah, system yung kanyang mga ilaw. So lahat L E D mula headlight, signal light, tail light. Ito kay Aerox one five five is naka bulb type yung kanyang signal light. At sa kanyang braking system naman, itong si Yamaha Aerox one five five is merong standard at merong A B S. Samantalang ang Click one sixty is naka combi brake lamang. So walang A B S ang Click one sixty. Sa kanyang key system naman, ah, si Aerox one five five may dalawang pagpipilian, keyless and nakadisusi. Samantalang si Click one sixty ay dis keyless lamang, wala siyang disusi. So no other choice ka kundi bibili ka ng keyless ignition sa Click one sixty. Dito sa Aerox one five five, dalawang variant yung pagpilian mo. Either sa disusi ka or doon ka sa keyless. And si Aerox one fifty is equipped ng Yamaha Motorcycle Connect o Y-Connect ni Yamaha. Samantala si Click one sixty, wala. Wala siyang ganong klaseng sistema. So ang pagkakaiba ng dalawa, ang advantage naman ni Click one sixty sa Aerox one five five, si Click one sixty is meron siyang floorboard na pwede mong lagyan ng mga gamit mo, bagahe mo habang ikay bumabiyahe. Samantalang si Aerox one five five naman is wala siyang floorboard. So walang kang paglagyan ng mga gamit mo, mga karton or bagahe or bag sa harapan. Ang pag-advantage naman ni Aerox one five five is yung kanyang fuel tank naman is nasa harapan. So hindi mo na kailangan bumaba ng motor para magpagas. Samantalang si Click one sixty, yung kanyang fuel tank ay nasa loob ng U-box. At ang advantage naman ni Yamaha Aerox one five five kay Click one sixty pagdating sa bagahe o sa luggage, mas malaki yung kanyang under seat compartment ni Yamaha Aerox one five five compare dito kay Click one sixty. Mas marami kang malalagay na bagahe sa loob ng U-box dito sa Yamaha Aerox one five five.
Pero wala siyang floorboard. Kay Click one sixty, maliit yung kanyang compartment pero meron naman siyang floorboard. Nasa inyo yan kaisla kung ano yung preference nyo sa dalawa. In terms naman sa kanyang upuan, sa lambot, para sa akin, nagustuhan ko tong lambot ng upuan ni Yamaha Aerox one five five compare doon sa Click one sixty. Yun yung preference ko, ah, sa pag-test ride ko sa dalawang motor na ito kaisla. Mas gusto ko yung feel ng upo dito sa Yamaha Aerox one five five. Pero di magkaiba tayo ng preference eh. So kayo kaisla, ano nga ba yung preference mo sa dalawang motor na ito? Ano yung pipiliin mo, si Aerox one five five or si Click one sixty? Anong masasabi mo kay Aerox one five five at ano masasabi mo kay Click one sixty? Comment down below at ating pag-uusapan sa comment section. Sa price naman, itong Yamaha Aerox one five five ay nagkakalaga ng one two four to one four five yung, yung starting price niya. Samantalang itong Click one sixty is one hundred twenty-two thousand lamang yung kanyang price. So mas mahal si Aerox one five five. Nang kaunti lang naman yung diferensya nila sa Click one sixty. And based rin sa akin experience sa pagmamaniho ko sa dalawang motor na ito, actually na test ride ko itong dalawang motor na ito. Para sa akin, mas gusto ko yung handling ni Aerox one five five and then over kay Click one sixty. Sa torque, talagang mas torquey itong Aerox one five five compare kay Click one sixty. Ah, yung feel ko kasi doon sa Click one sixty ay para siyang Click one two five na in-upgrade. Pero dito sa Aerox one five five, para siyang sport touring eh, yung dating sa akin. So, mas gusto ko yung handling niya, yung kanyang power output. In terms naman sa mga ibang specification ng motor, mas gusto ko yung Click one sixty. Meron siyang U S B charging port, meron siyang floorboard, uh, pwede mong paglagyan ng bagahe sa harap. Pero casual usage, mas prefer ko yung may floorboard. Pero kung long drive naman, mahabang biyahe, mas prefer ko yung Aerox one five five. So kayo kaisla, ano ang masasabi nyo sa dalawang motor na ito? Ano yung riding experience nyo sa Click one sixty? Kung may Click one sixty kayo or kung may Aerox one five five kayo, ano yung riding experience nyo? Comment down below at pag-uusapan natin yan. Nasa inyo pa rin yung choice kaisla kung ano yung motor ang pipiliin nyo. Pero kung pang casual lang talaga yung gamit mo sa motor, pang service lang sa trabaho, Click one sixty yung mapaprefer ko sa inyo. Pero kung long drive ang habol mo, uh, Aerox one fifty-five. So that's all for this vlog, kaisla. Thank you for watching MOTORSAISLA. Don't forget to like, share, comment, and subscribe, and follow our F B page. So once again, this is MOTORSAISLA. Nagpahimangno na mag-amping kanunay o higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Rise up always, peace. Bye-bye. And don't forget to, uh, click the bell button para maging updated ka sa mga future content dito sa ating channel. So peace out.